Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw is ipagpapatuloy natin yung ating series kasalukuyan na God's Love and Faithfulness. But today, magfo-focus tayo sa kung bakit hindi pwedeng mawala ang kaligtasan or ang kaligtasan ay nasa mga kamay ng Diyos. In light of this, ang Bible verse na ating tatalakayin ngayong araw ay ang Romans chapter eight verses thirty-eight to thirty-nine. So sabi rito, in New International Version, "For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord." So in Tagalog translation naman, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, ni ang buhay, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kataasan, ni ang kalaliman, ni ang alin pamang nilalang, ay hindi makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus na Panginoon natin. So, ang pinaka pinapoint out lang naman ng Bible verse natin today is nothing and no one can separate us with the love of God, diba? Kasi through His love, nako-conquer natin yung lahat ng bagay, especially with regards to our relationship with Him. That is only because and through His love for us. Kaya ang sabi rito, ang ating kaligtasan ay nasa mga kamay ng Diyos. So, sabi na naniniwala ng lubos, so hindi ninety-nine percent, hindi ninety percent, kundi one hundred percent naniniwala na walang anumang bagay o kahit sino, walang anumang, anum, walang anumang pangyayari ang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na para sa atin din. So, para mas mapalalim pa ito ang Bible verse natin, is proceed tayo sa ating teaching. Number one, comprehensive. We are eternally secured in Christ without a possibility of being lost. So, nakalagay dito in a comprehensive um, factor or sa When it comes to comprehensibility, dahil sabi nga comprehensive, we are eternally, eternally secured in Christ without a possibility of being lost. So, since He is all-knowing, parang kumbaga napakadaling i-explain na nito. He is all-knowing, and dahil sa mahal niya tayo, and He is in con- He is in control of everything. Walang hindi kayang i-conquer yung pagmamahal niya para sa atin. And no one will be lost through that love na meron siya para sa atin. Kasi kahit sinong taong tanungin mo na mahal ng Diyos, never yan nawala sa landas or never yan naging lost. Depende na lang sa interpretation nila and depende sa kung paano nila itrato yung sitwasyon nila, di ba? Kasi syempre, hindi lang naman kailangan si God yung gumagawa ng way or paraan para sa buhay natin, di ba? Kailangan kumikilos din tayo, kumbaga. So, number two, inseparability. Nothing will be able to separate us from the love of God, just as God's love is to Jesus. So, kung gaano kamahal ng, ng Panginoong Ama or ni Lord God si Jesus Christ na kanyang kaisa-isang anak, is ganun din niya tayo kamahal, di ba? Walang ano, walang angat, kundi kumbaga equal sila. Kasi nga sabi dito, just as. So, ibig sabihin equally. Mahal niya tayo kagaya ng pagmamahal niya sa kaisa-isang anak niyang si Jesucristo. So, sabi na, walang kahit anuman na makakapaghiwalay sa atin mula sa pagmamahal na meron siya sa atin, gaya na lang ng pagmamahal na meron siya sa kanyang kaisa-isang anak. So, grabe yung gravity ng statement na to, no? Isipin mo tayo, hindi niya tayo tunay na anak, like biologically, and super makasalanan natin compared sa only child niya, only son. Pero yung pagmamahal niya sa atin ay katumbas lang nun. And sinasabi nga na walang makakapaghiwalay sa atin mula sa pagmamahal na yun. And number three, number three, security. God's covenant with Christ is permanent and unbreakable. So, yung promise daw ni God with Jesus Christ is permanent, hindi temporary, and unbreakable in a way na hindi siya nababali or it cannot be stopped. Ganun. So, continuous lang siya and hindi siya nagbabago kasi nga permanent and unbreakable. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. Number one, overcome fear and doubt. So, banggitin ko na lang lahat ng application muna since lowbat na rin ako. Number one, overcome fear and doubt. Number two, trust our union with Christ. And number three, live a life of obedience. So, siguro ang mai-explain ko na lang dito, kapag Yung pagmamahal natin is gaya ng pagmamahal ni God sa atin na tinutukoy nga na walang makababali or walang makakapaghiwalay sa atin mula sa pagmamahal na meron ng Diyos Ama para sa atin. Kaya nating ma-overcome yung fear and doubt na tinutukoy rito. Kumbaga lahat ng worries natin and doubts natin is itataas na lang natin sa Kanya. And we do not have to make the problems ano, a much bigger problem than it already is kasi nga itinataas na lang natin sa Kanya. Kasi nga we should overcome fear and doubt. Hayaan natin siya yung kumbaga um, mag-lead sa buhay natin and we have to overcome that problem. Hindi, hindi na yung para gawin pa siya lalong problema, mas malaking problema. And then sa number two, trust our union with Christ. Since dahil nga yung meron tayo ng pagmamahal na meron siya, mapagkakatiwalaan na rin natin yung pagsasama or yung communication, relationship natin with Him. And with that, mag, maka, magkakaroon tayo ng buhay na puno ng pagsunod sa Kanya. Which is kalugod-lugod nga sa Kanya kasi nga sabi, live a life full of obedience. So, hindi lang din naman para sa ikalulugod niya yan, kundi para din sa atin yan kasi when we obey His words or His lessons is nothing can go wrong with us naman, and we are just making our lives more prosperous than we already are.